Nagtungo sa tanggapan ni Sultan Mastura Mayor Datu Mando Mastura ang mga opisyal at kinatawan mula sa National Historical Commission of the Philippines at ang Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage, BARMM. Nais ng mga tanggapan na matukoy ang eksaktong lokasyon ng libingan ni Sultan Kudarat, isa sa mga makasaysayang pinuno sa kasaysayan ng Mindanao na anila ay bahagi ng pangangalaga ng kasaysayan at pamana ng Bangsamoro. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Chris Chavez.
Sa pulong na isinagawa araw ng Miyerkules, Agosto 6 sa pagitan ng mga kinatawan mula sa National Historical Commission of the Philippines, Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage, BARMM, at Mayor Datu Armando Mastura, itinalakay ang makasaysayang pinuno ng Mindanao, si Sultan Kudarat. Nais mabatid ng NHCP at BCPCH BARMM ang eksaktong lokasyon ng libingan ni Sultan Kudarat. Bahagi nila ito ng pangangalaga ng kasaysayan at pamana ng Bangsamoro. Matapos ang pagpupulong, sinamahan ng former Vice Mayor ng bayan na si Andy Amir at si Barangay Kapitan Nor Ibrahim ang mga kinatawan ng dalawang ahensya sa Simoy Seashore upang personal na i-assist sa field visit sa nasabing lokasyon. Nagbahagi rin ang dating Vice Alkalde at Kapitan Ibrahim ng mahahalagang kaalaman at salaysay hinggil sa kasaysayan ng Simoy Seashore, kabilang ang mga iba pang makasaysayang personalidad at heritage sites na matatagpuan sa nasabing lugar. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng patuloy na inisyatiba ng Bangsamoro Government at ng pambansang pamahalaan na kilalanin, ingatan, at itaguyod ang mayamang kultura at makasaysayang pamana ng rehiyon. Chris Chavez, IMINDS, Philippines.